R M N Network News.
D S W D Region eleven Regional Director hinarap ang vlogger na nag-viral matapos na magreklamo tungkol sa mga natanggap niyang food packs. Kasama natin sa balita si Radyoman Abi Bibera ng R M N Davao.
Nag-viral kamakailan ng isang vlogger na si Boy Gutter mula sa Baganga, Davao Oriental matapos niyang questionin ang kalidad ng bigas na natanggap mula sa Department of Social Welfare and Development Region eleven. Sa kanyang post, sinabi niyang matigas umano ang bigas at hindi kaaya-aya ang lasa nito. Personal na hinarap ni D S W D eleven Regional Director Ruelo Aradanas ang vlogger at sa kanilang pagkikita, ipinaluto nila ang naturang bigas at sabay na kumain upang patunayan ang kalidad nito. Ipinaliwanag ng ahensya na maaring tumigas ang bigas dahil ito ay naka-vacuum seal upang hindi agad masira. Ngunit lumalambot naman ito kapag nabuksan. Sa panayam ng D X D C R M N Davao, sinabi ni Direktor Aradanas na nauunawaan niya ang reklamo ng vlogger. Subalit nanawagan siya na kung may hinaing o reklamo laban sa ahensya ay mas mainam na idulog ito sa kanilang tanggapan sa halip na murahin sila sa social media. Dagdag pa niya, isa lamang ang layunin ng D S W D ang makapagbigay ng tulong at asistensya sa mga mamamayang naapektuhan ng kalamidad. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, Radyoman Abi Bibera, TatakRMN.
R M N Network News.